Pag sinugba na na whole house, ada oh. Hagi udto na liwat, ginugot asan na ako ando na liwat ita sura yan ang bagama. Kubuya naman na permi na lais da utan, pero kruwe ko nagagulo karni. Hindi may patron nga na baro din na rumami nga sarwa. Okay, tilam <tipos> lam <tipos> akit nga. humba na nagihigis, Paano di lang rumami nga sarguha akong. Ito kita akong kuhanin tuhit amun usin akong ano kam sura. Di lang rin rumami nga sarguha akong. Mana sura? Ito di lang rumami nga sarguha akong. Sinog ba na hulhawon? Paano? Mas mo na gudmat na hulhawon. Karo ay kuya na yun. Humba. Tapos itong nagihigis naghihigis ko diya. Ito di lang rumami nga sarguha akong. Gano? May nagchata akong. Ito di nga sarguha akong. Ba kay patrong niya niya nahayaan, agi daw. Ini-invite ako daw. Pero kay makaarawod, good man, ini kay Kuan. Kay diri matir na pakanin ba sa may patrong, ba daw dahil saraguo ng sarga tapos ka ira. Agi Pero kay nahuna na ako, nwari good kami sura. na ako ng humba, para maupay para mabusog kita, agi daw dahil rumami ng sarga ko. Anay. Makarigod ako, para hindi ako.